Narito ako sa dulo ng Balabag Beach front. Then, babalikan ko sana tong island. Kaya lang, wala yung pamilya. eh. Check natin doon. Baka makahanap tayo ng clue. Hindi yung mga tao doon, meron silang kinukuha sa dagat. Check natin kung anong seafood yun. Ito yung other side ng Boracay na hindi usually natin na pupuntahan. And then, check natin kung ano yung hinahanap ng mga tao doon.
Suwake siya. No. Saya.
Hmm, sabi sa ina.
What ang purot sa dito? Lawat na.
Diyan oh, may bako dyan oh.
Ay, yung dilaw po kinukuha.
Sa, sa ano ni, sa Cebu, sa Cebu, Swaki,
Suwake.
Mm.
tinatawag ko.
Ano?
Si Uchin sa,
Ano po yung dilaw niyo? Taba o itlog?
ito ang laman niya.
Ah,
Ang taba yung ano siya, pinakulo na siya. Oh. Ang ganyan.
ate ano po.
Yan ang taba.
Ah, ah yung kulay na yan.
Mm, yung
Yung mas, yung taba.
Ay, yung itim, yung kinukuha, ang lumot.
Ah, lumot po yun.
Mm, lumot, kinakain niya.
Kala ko, kala ko alige pa sa alimango.
Kinakain niya.
Ito ang parang, parang aligi siya.
Mm. Parang konti lang po nakukuha sa isang sea urchin.
Oo. Oo. Kunti lang. Tiyagaan lang. Kasi masarap eh.
Mm. Sa Pangasinan nakakita mo sa Pangasinan nakakita po ako ngayon pero hindi ko pa natikman.
Ah? Mm. Dito, ang dami dito.
Ang be- benta diyan piraso lang din po.
Ha?
Piraso lang po ang benta.
Hindi, baso.
Ah, be- Yung shot bottle po, glass.
Oh, yan.
Magkano po yung ganun?
100.
Ah, eh pag piraso lang po ganyan.
Isang piraso.
Opo.
Ang isa nito, ano, ano, 5 pesos.
Ah, isa lang, 5 pesos po. Sige, patikim nga po ako.
Ha?
Patikim po ako. Pili po ako ng isa.
Isang piraso.
Sir, peso, tikman ko lang po.
Mm, ito.
Opo, sir, sir, tikman ko lang po.
Ito.
Ay, pili niyo po ako ng kwan. Tas, sige po, dalawa na po kunin ko.
Dalawa lang.
Dalawa lang po.
Kala ko si 50.
Ay, <laughs> tikman ko lang po.
Ano yung
Ipili niyo po ako ng maganda.
Ito, maganda. Ari, oh, gusto niya.
Ah, diretso na po yan. Wala na pong suka-suka.
Eh, mama.
Hmm, pwede yan. Pwede, oh, wala ang suka. Pwede naman na ano.
Pwede mo lagyan ng suka, ano. Oo, may suka kasi kaming ano, dala.
Ah.
Kung gusto mo may suka.
Sige, tikman ko lang po. Na-curious lang ako eh.
Hmm, ito, meron suka.
Ang mula ito lang gawin lang. Sa katikla ng.
Ang kakilala ko po dito, yung may bahay dito sa taas.
Ah, walang tao.
Eh, wala pong tao.
Ah, tikim ka muna.
Tikim lang po ako.
Nakatikim ka na?
Nakakita po ako niyan sa Pangasinan, pero di pa po ako nakakatikim yan.
Ah.
Kain ka muna para maano.
Oh, tikman mo.
Sige po.
Wag, wag ka na lang.
Wala, bili lang po ako ng dalawa.
Huwag ka na lang bumili.
Ah. Ah.
Ah, ito naman.
Lagyan mo ng suka.
Supa. Yan, supa. Sarap po.
Ulamin namin to eh.
Ulam naman ito.
Sa amin, sa Bulacan, ito yung aligi ng talangka.
Ah.
Yun naman po ang...
Parang aligi sa palangka, no?
Opo.
Dami doon. Dami namin. Kahit ano eh, kahit isang taon na bata, kain ito.
Ano po yan po? Opo.
Sustansya kasi.
Fresh.
Mm.
Oo.
Kanina nakakuha mi isang ganito, kinain namin, ulam namin.
Opo. Mukhang nga po masarap iulam eh.
Mm.
Direkta lang po na ganyan, hindi yung ginagawa.
Oo, direkta na. Haluin lang ng suka.
Sa amin, di ba sa amin po, no, Bulacan, Nueva Ecija, wala naman dagat.
Ah.
Ang version namin yan, talangka.
Talangka lang.
O kaya, yung binurong kanin.
Ah.
Yung lugaw po, lalagyan po ng isda yun o kaya ng hipon.
Oo. Tapos
I-peppermint po yun ng mga apat na araw hanggang medyo umamoy.
Ah.
Tapos y- yung pang iluluto.
Ah. Parang sa ano pa, parang ginamos.
Opo. Pero ang, ang marami doon, kanin.
Ah, kanin.
Nalugaw, lugaw po pala.
Oo.
Lugaw na medyo maluto-luto na. Yun, tsaka isda, tilapia o kaya hipon.
Hmm. Itong picturin mo yung pinaka ano mo, yan. Ganon.
Parang mas masarap pa yung kan, orange ano.
Mm.
<laughs> Parang yun ang
Ito, subukan mo. Orange. Yan.
A- ano po pinagkaiba pag nagkaiba ng dilaw at tsaka ng orange na yun?
Ang orange matamis, parang ano siya. Subukan mo yan. Waa, kuha to oh.
Pwede po walang suka yan.
Mm, pwede rin.
Subukan po ito ah. Ito na lang pumalit na lang po.
Mm, yan ang sarap.
Ito na lang po. Dilaw yung kanina eh. Apo niyo po yun.
Mm.
Subukan ko na walang suka. Pwede po ito ah. Walang suka po.
Hindi, kasi tuwad-tuwad pa kasi.
Yan. Ito.
Ah, kuwan po, mas maalat pag walang suka.
Mm.
Yan po.
Masarap na.
Opo.
Ako ang gusto ko, walang suka eh. Malasa mo siya.
Pero subukan ko naman ang pinagkaiba ng suka. Ay, mas masarap po ang may suka.
Mm. Sa'yo.
Sa akin po, masarap po.
Mm. Yan pa oh.
Narito ako ngayon sa Station 1. Yan. Yun, min minamit ako na, na pamilya doon. Ayun sila. They are so kind na pinatikim nila sa akin yung sea urchins. Nang libre. Masarap siya. Although nakakain na ako nito sa ah, oo, naalala ko na nakakain ako nito before sa Pangasinan pero isang piraso lang kasi may konting hesitation ako. Pero ito, kita ko naman talaga kung paano nila ito kinuha from dagat. So far so good naman experience nito. So, pag nasa Boracay kayo, ah, syempre ang unang target or goal naman talaga natin is mag magdagat, 'di ba? Punta sa beachfront. Kaya ganoon naman talaga ang Boracay. Pero I suggest na pumunta kayo sa mga sa mga rural area para ma-experience nyo yung mga ganito. So, ito yung other side of Boracay. Then, puntahan naman natin itong island sa likod ko.